Oo.
For the long time, uminom kami ng redwine. Almost two years na din, no? Ngayon na kami uminom ng redwine, promise. Tagal na nito. Wala, hindi namin malalasahan eh. Yung wala kala namin hindi masarap, sabi ni Macdo. Masarap naman pala. Same daw talaga yung lasa. Yun lang po ang aking masasabi ngayong araw.
Naiingit. Nagpa, na, naiingit ka pa.
Ito ba po? Sabi mo, mother?
Oh, isa pa, kasi ano eh. Sabi ni Abby kasi,
It's good for the heart. It's good for the body.
oo, sa tawag na raw.
It's good for the soul.
Sarap. Ano ba gusto mo?
Masarap eh. Hindi na hindi masarap. Ito mga gusto namin.
Magpasensya na po. Usapan lasing lang mo yan.
Ah, nakakalasing ba to? Hindi naman nakakalasing to eh. Nakakalasing ba to, mother?
Ano ang volume na alcohol yan?
Ha?
Volume na alcohol yan.
Saan?
May volume yan, alcohol.
Yung may nine, no?
Minanero? <laughs>
Baka lasing na ako, hindi ko na mabasa. Oh, mother, game, sabi ko ulit.
Meron pa.
Ah, sa susunod po na party, eh, bumili po kayo ng redwine. Hindi ko na alam paano ba sa akin sa redwine. <laughs> Oishi, oishi, oh.
Oishi, masarap.
Ah, susunod, i-video naman po namin ang um, sake na nasa, eh, ang socho na nasa karton. Ngayon po, ito po, eh, redwine. Ang bote sa red wine.
Red wine na nasa bote.
Kami dalawa lang umiinom eh.
Mga, mga veteran kasi kayo eh. <laughs> Tagay.
Dalawa lang umiinom. Saan ka naman? Ay, uwi na! Ano pa po bibili namin? Ito po yung mga pulutan namin. Ayan. Ito po ang popcorn. Milky. Ay, may, may pala. <laughs> Bakit?
Laseng
Milky? Bakit milky? Wala sa
Oh, lasing.
Ito po ang, ay, hindi ko alam. Potato rice ba ito? Iba may orange, mother, no?
Potato.
Potato fries.
O, basta potato kasi lahat ng siniling ko potato.
Ito po ang potato panini. Rich cut. O, di ba tama ako? Rich cut. Ayan, mga ganyan lang po ang tamang paper. Ito ang hot sauce. Tomato ketchup hot, o, di ba? Ano ba ba? Wala na eh. Si mother naman.
Ayoko nga.
Saan yung pambanlaw niyo, yung beer niyo?
Sandali lang po ang beer. May pambalaw po tayo dyan.
Panlabang daw kasi Abby.
Dapat po kahapon pa ito eh. Kaya lang, mami, ito po ang Ano to, Dugoshi. O, yan po. Tatlo din po. Kasi po yung cameraman eh, iinom po.
Ay, hindi, hindi.
Pagkaubos po ng redwine.
<laughs>
Ito naman po. Para takda po kami.
Hindi, ubusin mo na redwine.
Oo, pang-display lang po.
Eh, hindi nalalamig yan.
Meron pa dun tatlo mamaya pa po.
Mm.
Parang meron tayo.
Sa stock ko. Madami kami stock. Wala lang kasi bumibisita, eh, wala rin nagdadala ng supply. Kaya kami na nagdadala ng supply para sa sarili namin. Diyos ko, mother, pag nabasa niyo. Tawag na Melody. Papa na nag-i-hate.
No, may upload dyan ah.
Hindi, upload niya yan sa YouTube.
Eh, tama na.
YouTube!
Hindi, okay lang. Taglamig naman eh.
Oo nga. Yun lang. Tamang trip. At ito ang bulaklak ko na nalanta na. Wala akong sabi.
Nalalanta.
Hindi nalalanta. One week na yan ha. Yung bulaklak na yan ha.
Hindi pa nalalanta.
Oo, one week na yan. Hindi pa nalalanta. Ay, ito pa yung bulaklak ko. Dapat may ganyang bulaklak para ano, may display.
Ay, las ay, lasing na si ate.
Sabi nila, hindi ah. Ayun lang. Ano pa po? Mother, konti na lang ang uwi na natin.
Si McDo, hindi mo tinatagain.
Ito, ito, ito. Meron ako yan.
Meron pa siya, oh. Ayun.
Boy, coke yan.
<laughs>
Nung pinaglolo ko, McDo.
Para maubos na yan.
Ay, arigato.
Bye, eh.
Babalik yung karton din, no? Sa karton. Try natin. Ah, siguro.